Biyahe, nandito ako ngayon sa baba dahil nga bibili ako ng saang o ganga. Ganga ang tawag dito sa Siargao. Kasi nga magluluto tayo. Mura lang to dito mga kabiyahe sa Siargao. 50 pesos lang isang tumpok. So dalawang tumpok ang binili ko.
Wow.
Bali 100 at samahan niyo ako, magluluto tayo at ipapakita ko sa inyo. Mga kabiyahe, magluluto tayo ng ganga o saang. Ito siya mga kabiyahe. Mga kabiyahe, kailangan natin siya munang hugasan. Kasi nga, tatanggalin natin yung medyo mayroon siya kasing lumot sa likuran niya. Kailangan natin siyang hugasan kasi nga, ilulutuin natin siya na may kasamang shell.
Wow.
So, ito na siya ngayon mga kabiyahe. Malinis na. At pagkatapos mga kabiyahe, ganito ang gagawin natin. Mga kabiyahe, kailangan natin to, babasagin natin yung kanyang shell. So, kailangan natin siya mga kabiyahe basagin at tatanggalin lang yung kalahati niyang shell niya at yung kalahati ay sasama natin sa pagluluto.
Wow.
Kasi nga, nandyan daw yung lasa sa shell niya pag isasama mo. So, ito na siya mga kabiyahe. Tingnan nyo. So, mga kabiyahe, tapos na. So, ito na yung kanina yung saang, yung ganga. So, maghanda tayo ng oyster sauce, toyo, luya, bawang, sibuyas, at saka sili. So, mga kabiyahe, umpisa na natin at magluluto na tayo. So mga kabiyahe, mag-umpisa na tayo at magluluto na tayo. So, maglagay na tayo ng mantika at hintayin lang natin na uminit ang mantika. At pagkatapos mga kabiyahe, so isusunod na natin yung luya.
Wow.
At pagkatapos mga kabiyahe ng luya at medyo na siya luto na, isusunod na natin ang bawang. So pagkasunod mga kabiyahe, ilalagay din natin ang sibuyas. So yung sili mga kabiyahe, mamaya na yan kasi kailangan muna natin malasahan yung tamang timpla bago natin lagyan ng anghang. So pagkatapos nito kabiyahe, susunod na natin ang saang o yung ganga.
Wow.
So lagyan natin siya mga kabiyahe ng pamintang durog kasi nga para medyo may amoy siya at mabango. Yan. So pag ganyan-ganyan lang mga kabiyahe. Lagyan natin ng toyo. Saglit lang ito mga kabiyahe, mga 10 minutes lang, madali na to at luto na. Oh, so ito na nga mga kabiyahe, luto na siya.
Wow.
Masarap to mga kabiyahe dahil nga medyo maanghang-anghang siya konti. Punta kayo dito mga kabiyahe sa Siargao kasi nga marami to dito.
Wow.
Mga kabiyahe, luto na yung niluto natin na ginisa na saang o ganga. So mga kabiyahe, tikman natin kung gaano siya kasarap. Tingnan nyo mga kabiyahe. Oh.
Wow.
Masarap siya mga kabiyahe, medyo maanghang siya kunti. So mga kabiyahe, punta kayo dito sa Siargao. Marami to dito sa Siargao. At mura lang. So, ingat kayo mga kabiyahe. Kain tayo. Happy birthday to me. Maraming salamat nga pala sa lahat ng bumati. Happy birthday. Ito lang yung handa ko sa birthday ko.